Ito po ang tinatawag natin na double seal. At ito ang tinatawag nating double head. Ito po ang tinatawag nating double jamb. Ito may ito double jamb. Yan. Ito po ang tinatawag nating jamb rubber. Ito po ang screw natin, stainless. Ang size ng screw po natin ay nasa eight by one and one half. Yan, may screw yan, screw sa taas. At ito ang tinatawag nating lock style. Ito lock style. Ito tinatawag nating glass divider. Ang tinatawag nating interlocker, ito po. Yan, interlocker. Ito po ang tinatawag nating clipper sa ating center lock. Clipper. Ito po yung center lock natin with gap. Yan. Center lock. At dito tayo. Ito po ang tinatawag nating panel roller. Blue panel roller with bearing. Single po. Pag maliit pang ano. Pag medyo malaki na yung bintana, ito po ang gamitin natin, double. Yan. Ito pong mga is-, ano, stainless screw natin. Tapos, yung mga screw po sa panel po yan. Mga screw po yan sa panel yan. Mga screw sa panel natin. At, at siyempre, ang sealant po. Yan, sealant. Dito yan silalim yung mga sealant natin. Yan. At glass po, ito, glass. Ito ang lahat ng mga kagamitan nating seven nine eight sliding window. Mga kalods, maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel Jtric T V. Sana'y nakakuha rin sa inyo ito ng bilang kaalaman kung ano ang mga kagamitan ng ating sliding window. Maraming salamat mga kalods. God bless everyone.